Kayo po ba mga bossing ko ay natalaba na ng gumagamit ng kaliwa? Nako mga bossing ko, or kaya po'y biglang sumakit ang iyong tiyan, ikaw po pala'y nabales, ay hindi nyo naman alam kung sino po nang bales sa inyo mga bossing. Ngayon po mga bossing, kung ikaw ay isa sa mga talabi ng mga ganyan, mainam na wag na wag na wag na hindi nyo po ito dadalhin bago umalis ng iyong tahanan. Lalo na ngayong mahal na araw mga bossing, abay mag-iingat po kayo. Alam niyo po ba mga bossing ko, kapag mahal na araw, diyan mas mabilis. Yan po mga bossing ko, yung laganap dyan mga bossing ko, mga negatibong espiritu, yung mga gumagamit ng kaliwa mga bossing. Naku, napaka-powerful niyan ngayon, mahal na araw mga bossing. Kasi wala si Papa Jesus, wala tayong gabay, wala tayong bantay mga bossing ko. Kaya kailangan meron kang proteksyon mga bossing, hindi lang bahala na mga bossing, hindi lang uubra yung basta ang tanda kasi wala nga po si Papa Jesus sa mahal na araw. Alam niyo po ba, yung pagbubukas ng third eye at saka pagsasarado ng third eye, ginaganap po yan kapag mahal na araw. At ganoon din po yung mga gumagamit ng kaliwa. Naku, napaka makapangyarihan niya kung naniniwala kayo sa ganyan. Ngayon pa mga bossing, para kayo ay hindi talaban po niyan, ako po ay may ituturo sa inyo. Mainam ay subukan nyo na po ito mga bossing. Ngayon pa lamang kapag po ito'y napanood po ninyo mga bossing ko, naku, huwag ka nang magpatumpik-tumpik pa, huwag ka nang magdalawang isip pa mga bossing. Lalo-lalo na pong pakiramdam ninyo ay kayo lagi minamalas or nagamitan ka na ng kaliwa mga bossing. Mainam, baka sabihin nyo, ay hindi pa naman ako nagagamitan, saka ako nagagawin yan. Nako, kapag ikay hinintay mo pa na ikay nagamitan mga bossing ko, magsising alipin ka. Dahil dyan may sasabihin nyo, eh napakahirap dahil kumbaga nagpa-check up ka na sa ospital, wala namang makita, walang findings ang doktor, di maalam ako anong sakit po ninyo. Asya mga bossing ko, mahirap na yung ganon sitwasyon. Marami na akong kakilalang ganyan. Kumbaga nasa huli ang pagsisisi mga bossing. Kaya subukan nyo po ito mga bossing. Ngayon po mga bossing, kung ikaw po ay aalis ng inyong tahanan ngayong mahal na araw mga bossing ko, bago ka umalis, ito po muna. Bumili ka ng mangkukan. Kailangan clear ha mga bossing. Ako po inilabas ko na yung tinatago ko doon ng mga clear na mangkok. Kasi lalagyan ko nga po ito mga bossing ko ng asin. Kailangan maglagay ka ng asin sa harapan ng inyong tahanan. Kasi ang asin mga bossing ko ay mabisang pang-cleansing ito ng kapaligiran ng inyong tahanan para hindi kapasukan ng mga bad spirit mga bossing. Lalo-lalo na ngayong mahal na araw. Magsisimula ang mahal na araw, March 24 mga bossing ko. Matatapos po yan hanggang March 30. Mag-iingat po kayo mga bossing. Ngayon po mga bossing, bago ka umalis ng inyong tahanan, ikaw po muna ay magsiksik sa inyong pong bulsa mga bossing. Para saan man kayo tutungo, hindi kayo kakaba-kaba. Mahirap po yan yung pag-uwi nyo ng bahay mga bossing or kaya yung mga anak ninyo, sumasakit ang tiyan, masakit ang ulo. Ngayon po mga bossing, nagpa-check up po kayo, wala namang findings ang doktor. Yan, maaaring nasundan ka na ng mga negatibo kasi naglaganap po yan ngayong mahal na araw mga bossing. Diyan kumbaga tuwan-tuwa mga bossing ko yung mga gumagamit ng kaliwa mga bossing. Kaya kailangan meron kang proteksyon. Kaya mainam mga bossing ko, para hindi na tayo dumana sa mga ganyan sitwasyon, magdala ka na ng ganito. Magsiksik ka sa bulsa po ninyo mga bossing ko ng konting asin, konti lamang na asin. Tapos maglagay ka ng mangkuka na asin sa harapan ng inyong tahanan o harapan ng inyong negosyo mga bossing.
Ang dulot nito ay napakaswerte. Mabisa itong pang-cleansing, pantaboy ng malas at pantawag ng swerte, mga bossing. Kaya kung kayo pinaniwala at nais po itong gawin, asya mga bossing ko, good luck po sa inyo po lahat.